Ito na nga pala yung naging transformation ng nabili kong budget meal na lumang motor. Bali, sinukuha na to ng dating may-ari, napakarami kasing issue. Pero dahil trip ko magpapogi ng mga napabayaang motor, ito na nga pala yung naging itsura niya ngayon. Ngayong araw nga ay magiging busy ako, napakarami ko kasing pyesa na ikakabit sa project bike na ginagawa ko ngayon. At isa na nga pala dyan yung pagpapakabit ng gulong. Bali, Shipatar nga pala yung brand na pinagkakatiwalaan ko sa lahat ng project bike ko. Dahil bukod sa affordable yung presyo, tested ko na to sa mga mahabang biyahe ko. Bali, sa Taiwan nga pala yung pinakaunang factory ng Shipa, pero ngayon nilipat na sa Vietnam.
Alright, napakabit na nga pala natin yung gulong ni Project Beatlog. Ayan, napakaangas ng tread, no? Pang daily, pang araw-araw, Shipatar lang number one. Napaka-solid nito. Tara!
After nga maisalpak yung gulong, umuwi na rin agad ako para mai-test fit ko na kung anong magiging itsura nito. Pero bago yan, mag-unbox muna tayo ng mga delivery ngayong araw. Dahil nga dumating na rin yung mga order kong bolts, papalitan ko na nga pala yung mga sinalpak ko ritong pansamantagal na kalawangin bolts. At ang una ko nga papalitan ay itong tornilyuhan sa shock. May mga nagtatanong nga pala sa akin kung anong brand daw yung ginamit kong shock dito sa likuran. Bali T R C nga pala yan na two eighty millimeter. Bukod kasi sa panalo sa performance, madali lang din bagayan sa motor. At balik nga ulit tayo dito sa ginagawa natin. Bali, babaklasin ko nga pala yung gulong sa likuran para mai-test fit ko na tong mag. Pero buti na alala ko, magpapalit nga rin pala ako ng brake arm. Napakadumi na kasi ng itsura nito. Sayang kasi yung magiging forma kung hahayaan natin yung mga alanganin pyesa na nakasalpak. Total, papapugiin lang din naman natin. Sulit-sulitin na rin natin sa abot ng ating makakaya. Kaya nang naisalpak na nga natin yung brake arm, hihigpitan ko na rin yung lock dito sa may bandang taas. Bali, white bolts din yung ginamit ko para hindi magmukhang marumi. At syempre, ito na nga, moment of truth. Sa wakas, maisasalpak ko na rin tong mags dito sa likuran. At syempre, tinesting natin yung brake kung sakto lang ba yung pagkaka-adjust. At balik ulit tayo sa pag-unbox ng mga item. Bali, front shock nga pala tong bubuksan natin ngayon. Halos isang linggo ko nga pala to inantay kaya hindi tayo nakakagalaw dito sa may bandang harapan. Pero sa wakas, dumating na din. At ipinuwesto ko na nga pala yung brake cable. Bali, ito nga pala ikakabit natin sa brake arm sa likuran. At dahil may mga pyesa pa nga pala tayong kulang, rekta agad tayo dito sa binibilihan ko. Nandito nga pala tayo sa S S L eight eight eight. Bali, sa Caloocan ako dati nabili rito. Buti na lang nagkaroon na sila ng branch dito sa Cavite para di na ako lalayo. Marami kayong mabibili rito pyesa, pati mga pairings ng mga Honda Wave, meron din sila. May mga throttle cable tsaka brake cable, kompleto na talaga dito. Kung gusto nyo nga pala itong puntahan, pwede nyo to i-search sa map. Search nyo lang S S L eight eight eight, silang Cavite, matik yan, dyan na sa kanila yung bagsak mo. At nang nabili na nga natin lahat ng dapat natin bilihin, umuwi na rin ako agad dahil marami pa nga tayo isasalpak na pyesa. At sakto nga pala nang nakauwi ako, dumating na nga rin pala yung mga order kong crankcase bolt. Kaya syempre hindi na tayo Magpapatumpik-tumpik pa, dating gawi, isasalpak na rin natin agad.
At
Change topic nga muna pala tayo. Marami nga palang nagko-comment sa akin doon sa huli kong video. Ang sabi nila, bakit daw sobrang tagal bago ko makatapos. Itong ten minutes nga pala na video natin ngayon, halos tatlong araw ko to tinrabaho bago ko to nakumpleto. Mukha lang madaling magbuo pero sa personal medyo masakit talaga sa ulo tsaka sobrang trabaho.
kaya
Pasensya na sa lahat na nag-aabang ng video natin, hindi kasi talaga kayang madaliin to.
at balik nga ulit tayo dito sa sinasalpak natin. May mga paliting pyesa din kasi sa panggilid, kaya binuksan ko ulit itong crankcase. Nabilihan ko na kasi ng pyesa.
Nalinis
Nalinis ko na nga pala to ng isang araw pero hindi ko na sinama sa video para hindi na masyadong humaba. Sa pagsasalpak nga pala ng panggilid, inuuna ko yung pulley, tapos kapag nakabit ko na, isusunod ko na tong torque drive tsaka yung belt.
sa piniga
Piniga ko nga pala yung torque drive para gumanda yung sampan ng belt.
at
Dahil first time kong magbaklas ng panggilid ng Honda Beat, nagulat nga pala ako sa drive face nito, nakahiwalay kasi yung cooling pins niya.
kaya
Kaya ito talaga yung nagustuhan ko sa mga ginagawa kong content ngayon dahil may matututunan tayo at may nadidiscover tayong bago.
kaya
Kung nagpaplano kayo magbuo ng ganitong motor, medyo magkakaroon na rin kayo ng konting idea. At bago magkalimutan, ilalagay na nga pala natin yung dalawang lock nut nito bago natin ikakabit yung crankcase cover.
at
Baka isang episode na nga lang at matatapos na natin si Project Beatlog.
kaya
Kaya ngayon pa lang, nag-iisip na ako ng bagong unit na papapugiin natin. Gusto ko nga lang yung napabayaan na talaga.
pero
Pero syempre, dun pa rin tayo sa mga lumang motor. Iba rin kasi talaga yung karisma ng mga lumang motor noon.
iba dahil
Dahil bukod sa matitibay, hindi rin talaga magpapatalo lalo sa performance. Pero dahil kailangan mag-evolve ng technologies, kailangan talaga magkaroon ng mga modelong motor ngayon, lalo sa mga F I models.
pero
At napansin ko nga rin pala na karamihan ng nanonood dito ay may mga lumang model na motor.
at siguro
Siguro kumukuha lang din sila ng idea kung ano yung mga ginagawa natin para mapapogi yung mga napabayaang motor noon. Balik ulit tayo dito sa sinasalpak natin.
at
Bali, sasalpak ko na nga pala yung nabili kong light and disc. Siyempre, gagamitan natin to ng white bolts para lalong mas mukhang bago.
medyo
Medyo nagkaroon nga pala ako ng konting problema rito. Yung bewang kasi ng white bolts, hindi ganun kaswak sa salpakan sa mags. May mga konting adjustment nga pala akong ginawa para maisalpak to.
kaya
Buti na lang umubra. At sunod nga pala natin isasalpak ay yung front shock naman.
at
Bali natagalan din to sa pag-deliver kaya hindi ako nakakagawa dito sa may bandang harapan. Buti na lang ngayon dumating na. Kaya kahit papano may tutuloy na natin to ngayon si Project Beatlog. At nagpalit nga rin pala ako ng front caliper. Medyo palitin na kasi yung luma nito. Bukod sa nagtatagas, halos wala na rin preno.
at
Dahil bibihira nga ako makapag-project ng Honda na scooter, nalimutan ko, nasa kaliwa pala yung disc nito kaya yung rotation ng gulong naging baliktad.
pero
Dahil excited na ako makabit to, laban na to, saka na lang natin papapalitan pag naikabit na natin lahat para hindi na rin kayo masyadong mainip.
medyo
Medyo nagka-problema nga rin pala ako sa front fender nito. Bali inorderan ko ng bago, medyo maliit kasi yung tuka nito, kailangan ko kasi yung mahaba para bumagay sa mags. Mga ganitong senaryo talaga, kakamot ka talaga ng ulo, yung akala mong Matatapos na, magiging delay pa.
sa
Pero inorderan ko na lang ng bago, malay natin, sumakto bago to matapos. At yung order nga pala nating U-Box, buti dumating na din. Bali hindi ko nga pala inaakala na kailangan ko magpalit nito. Dahil nung isasalpa ko yung luma, saka ko lang napansin, puro pingas na pala yung salpakan ng upuan, puro dikit na lang, kaya umorder na lang tayo ng bago. Buti na nga lang, naisama tong pyesa na to. Sa Pilipinas lang tayo naka-order, marami kasing pyesa ni Beatlog sa ibang bansa pa nang galing. At dahil tapos na nga tayong kumilos dito sa may bandang baba, pwede na natin ikabit tong U-Box. Meron nga lang pala tayong apat na tornilyo ikakabit para maisalpak natin to. Kaya tutornilyoan ko na rin agad para maikabit na natin yung battery tsaka yung C D I dito sa may loob. At nang naikabit na nga natin yung U-Box, pwede nang ayusin yung mga wirings na nakalaylay, ipapasok na natin dito sa loob para maikabit na natin yung mga side pairings naman. Bale, hindi na nga pala ako nagpalit ng bagong harness, all working naman kasi to. Ang naging issue niya lang talaga ay napabayaan, tapos naging unlimited semplang kaya puro basag yung kaha, pero sa makina maayos naman. At sunod nga pala nating itotornilyo ay yung tornilyuhan dito sa ignition coil para maidikit na natin to dito sa may bandang gilid, tapos yung rectifier naman. At para sa mga nakalaylay na wirings, gumamit nga pala ako ng cable tie para maging maayos tignan. At pagtapos nga pala natin mabuo to si Project Beatlog, kailangan din natin siya i-let go para magkaroon tayo ng bagong budget para sa bagong bubuin natin at papapugiin. Kaya para sa makakakuha kay Project Beatlog, sana ingatan mo rin to para hindi na siya bumalik sa dati niyang kondisyon na napabayaan. Parang tao din kasi yung motor, kailangan mong alagaan para hindi ka niya iwan. Kaya siguro maraming nag-o-offer sa akin na follower sa mga napabayaan nilang motor. Alam kasi nila na aalagaan ko yung motor at saka mapapapogi natin na maayos. Yun nga lang talaga, hindi natin kayang ikip lahat dahil bukod sa maliit lang yung garahe natin, limitado lang yung budget natin para makakuha ng bagong unit. Pero siguradong makakaasa sila na kapag dumaan sa akin yung unit, siguradong hindi na nila makikilala sa bagong itsura. At balik nga pala tayo dito sa pagbubuo kay Beatlog. Bale yung tornilyuhan nga pala nito sa footboard, medyo baliko na. Hindi na rin nakakapagtaka dahil maraming beses na araw sumemplang yung dating may-ari, kaya nagbalikuan yung mga tornilyo dito sa ilalim. Kaya ang naging diskarte natin dyan, kumuha ako ng martilyo tapos pinukpok ko lang ng konti hanggang sa lumapat dito sa footboard. Kailangan kasing remedyohan, hindi kasi ito lalapat pag tinornilyo yung footboard. Kaya nung naayos na nga natin, syempre tutornilyuhan na agad natin yan para masimulan na natin tong footboard at maikabit naman yung kaha dito sa gilid. At dahil kulang-kulang at puro kalawangin na nga pala yung dating tornilyo nito, gumamit nga pala tayo ng white bolts para mas lalong malinis tignan. At sunod nga pala natin ikakabit ay itong engine cover naman. Medyo nakakatuwa tong Honda Beat na to kasi sa dami na naging project bike ko, ito yung pinakamadaling ikabit yung kaha sa lahat. Iba-iba kasi yung proseso sa pagkakabit ng kaha, depende sa motor, kaya yung iba kinakapa ko pa, pero itong Honda Beat napakabilis kong naikabit. At marami nga pala nagtatanong sa akin kung anong kulay daw ng pairings nito.
Bali candy red nga pala ikakabit natin dito kay Beatlog.
At
Meron nga rin pala tong decals. Ang problema ko lang, hindi ko sigurado kung babagay. Titignan na lang natin kung ikakabit ko pa ba o hindi. Nang naikabit ko na nga yung side pairings, tutornilyohan na rin natin to dito sa may ilalim.
ne me
Medyo dumoble trabaho lang tayo dito sa part na to. Nahulog kasi yung body clip sa loob, hindi kasi natin kayang kamayin dito sa labas. At fast forward naman tayo, dito naman tayo sa may kanang banda, ikakabit na rin natin yung side pairing.
halos
Halos isang linggo na ako nang gigigil dito, gusto ko na ikabit, kaya lang may pagkakasunod-sunod talaga. Pero ngayon sa wakas na ilapat na rin natin. At ito nga pala yung pinakahuling kaha na ilalagay natin, pansamantala ngayong araw, yung dibdib tsaka yung bulsa.
at sa
Bale may apat lang tayong i-screw para mapagdikit natin tong dalawa, saka natin ikakabit. Nang napagdikit na nga natin, syempre tetesting natin kung sakto lang ba yung pagkakabit ko.
at
Buti na nga lang ay sumakto, medyo minasahe ko lang ng konti para lumapat yung mga ngipin niya dito sa may bandang footboard. Pero saka na natin to itutornilyo, medyo mahaba na kasi yung video.
pero.
So yun na nga, sa maghapon na to, ito nga pala yung mga natapos natin para dito kay Project Beatlog. Ayan, almost nasa eighty percent done na tayo sa mga ikakabit natin pyesa, sa mga kaha. So mga hindi na lang natin ay ikakabit, yung headlight niya, yung uh, mga kaha dito sa harapan, at saka yung uh, front fender niya. Kasi yung front fender na nabili natin, masyadong maliit yung tuka niya. So hindi ito masyadong bagay. Bibili pa tayo ng uh, full front fender niya para mas umangas tignan dito sa mags. So pansamantala dito muna nagtatapos yung video natin dahil wala na tayong may kakabit na pyesa. Kita-kits ulit sa susunod na episode. Alright?